Isang panukalang batas ang isinasaalang-alang ni Senador Sherwin Gatchalian na naglalayong ipagbawal ang mga contractor na may kaugnayan sa anomalya mula sa mga proyekto ng gobyerno. Ang hakbang na ito ay nag-ugat sa mga issue ukol sa mga proyekto ng floodcontrol sa bansa. Ang pinag-aaralan namin, legal team, baka maglagay kami ng special provision doon sa mga contractor na sangkot sa anomalya. Huwag na pasalihin muna sa mga government projects kasi tuloy ang ligaya eh, sinabi ni Gatchalian sa Super Radyo DZBB. Ipinahayag din ng senador na ang hakbang ay hindi lamang para sa Department of Public Works and Highways, DPWH, kundi para sa lahat ng ahensya ng gobyerno. Isa sa mga batayan ng kanyang panukala ay ang lumabas na impormasyon na 20% ng P545 bilyong budget para sa mga floodcontrol projects ay napunta lamang sa 15 kontratista. Ilang buwan na lang bago magbagong taon, I doubt kung may mapafile na kaso na substantial o merong makukulong. Pero kung hindi natin ginawa yon, mananalo na naman sila ng kontrata, aniya. Naunang binanggit ni Gatchalian na walang budget ang ilalakip para sa mga proyekto ng floodcontrol sa susunod na taon kung hindi maayos ng DPWH ang kanilang sistema sa pagtugon sa problema ng pagbaha. Pinakamasakit, ang pondo para sa mga proyekto ay nakatakdang umabot sa P274.926 billion sa ilalim ng 2026 National Expenditure Program. Sa kanyang dugtong na pahayag, hiniling ni Gatchalian kay DPWH Secretary Manuel Bonoan na tiyaking walang ghost project sa 2026, agaraw nagnaflinaw, sinabing ang mga proyekto na ipopropose nila dapat tingnan niyang mabuti at siguruhin na ito ay epektibo. Ngunit sa harap ng lahat ng ito, nag-iwan siya ng matinding tanong, paano masusugpo ang katiwalian sa mga kontraktor? Tugon ni House Infracom Co-Chair Rep. Terry Ridon, magkakaroon ng pagtutukos sa responsable ngunit kailangan munang pag-aralan ang proseso. Wala akong debate na tanggalin niyang mga yan pero kailangan lang pag-aralan kung paano. Baka unfair yon kasi wala pang full disposition, sabi ni Ridon, higit pang nagdagdag na ang mga kontraktor na nasangkot sa katiwalian ay dapat harapin ang mga parusa na naaayon sa kanilang mga aksyon kahit na umalis man sila sa kanilang mga pwesto.